Mapagpalang araw po sa inyong lahat dyan. At magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi. Yan po, meron pa ako nakita kanina na naglalako ng ano, paminta at bawang at luya. Ay, ang tingin ko po ay talagang walang-wala rin po. Kaya bibisitahin po ngayong araw. At yan po, tara, samahan po niyo kami sa pagbisita at pagtingin o kung pwede o kung papayag na i-vlog o ano. Tara, samahan niyo po kami. Ayan po yung nagtitinda oh, ng chlorine. Yung vlog ko po nung ano, dito yung sitwasyon oh. Ayan, oh, chlorine. Chlorine na yan.
Ha?
Diyan, kumikita ka ng 150. Ayan. Yan ang paninda niya.
Chlorine ho, ate.
Ibigay mo na lang sa akin yung 2,000. Sabi ko, kahit hindi mo na yan tubuan. Akin Ako na nakatulong sa'yo.
Ano pangalan mo nga, nanay?
Florentina po.
Florentina?
Oh, De La Cruz. De La Cruz ho.
De La Cruz, Florentina de La Cruz. Yung nanay mo, anong pangalan nun?
Karina.
Karina?
Ano? Kalbo.
Kalbog. Karina Kalbog. Yan, oh.
Mayroon.
Yan po ang mga paninda niya, oh. Yung ating vlog, oh.
Ito ako ang nagre-repack nito ay. Ito.
Ano po yun?
Oxalic po.
Oxalic. Ayan. Yan pala po ang paninda mo. Tapos kumikita ka dyan ng 200.
Minsan, pag ano ay kumikita pa ako ng 200. Minsan pag matumal, 150 lang.
150 lang.
Pambili na namin ng isda, ulam, bigas, kape, asukar.
Nagsasapat na yun.
Yung matira, pambaon naman ng anak ng isa.
Nag-ieskwela. Yan po, kalingap. Yan nakapansin ko lang sa kanya. Ngayon ko lang po dinugtong ko ito. Hindi ko natanong yung kanyang pangalan. Ikaw ulit nagtinda? Yan talaga po ang hanap buhay mo na.
Ito lang ho. Dati na po, matagal na po akong dito naghahanap buhay nito.
Tumula mabalo ka o may asawa ka pa?
Nung may asawa pa po ako, ito na. Pero yung asawa ko namimili ng mga buti.
Okay na. Namimili ng buti. May tour guide po tayo. Yan, kasama natin si Kuya Danny, yung pinagawa ni Kuya Bal ng bahay na ano, nasa ginagawa namin. Nakita ko po yung babae na ano, nagtitinda ng paminta.
Ay talagang ano, medyo PWD siya at talagang kano at payat na payat. Siguro sa kahirapan. Kaya na. Yan po, nagtanong-tanong ako kung anong sitwasyon ng buhay nila doon sa ano ay isang mahirap din lang daw po at isang balo matagal ng ina na ano at may mga anak po ito nagsusumikap din na mapag-aral. Kaya bibisitahin po natin sa ano na yun. Medyo sulok lang po yung kanilang bahay. Yan. Kaya meron po itong kinuha pang isang ano, nagtanong po si Kuya Dani. Medyo malayo-layo na sa release po tayo nananabi.
Ano, ano po yata? Ito. Ano na lang po. Ano?
Yan. Yan, lakad kuya. Tingnan natin ang sitwasyon ng kanyang bahay. Ayan o. Medyo kan giba-giba na.
Tao po.
Ayan ang sitwasyon. Butas-butas na rin kanilang bahay. Oh. Sitwasyon nila ay. Ay, may lo. Ano po nila yan?
Palit po kayo.
Ano po nila yan?
Nanay niya.
Ah, nanay niya.
Hoy, Magdali, nag-ano ka dyan?
Nakita kasi si nanay nagtitinda. Nice.
Nagtitinda po ako ng mga sibuyas at ano.
Di sa di ba nagalok ka sa akin?
Nakita nga ako niya, no?
Oo. Tinanong ka sa akin. Sabi ko, eh, doon ang bahay nung sa ano, sa may unahan ng cemetery.
Oo.
Yun lang po ang paninda niyo?
Opo.
May asawa ka pa po?
Nabalo na po ako.
Ilang taon na po?
Yung ano na, magwawalong taon na siya.
8 taon na.
Namatay.
Ano po kinamatay?
Na-stroke yun. Sa kagawan sa inom.
Para inom.
Hmm, ng alak.
Ito po yung bahay niyo?
Oo.
Sa inyo taga po ito?
Hmm.
Ayan, ang bahay nila oh, mga kalingap. Ano po yung nanay mo?
Nanay ko po.
Ang nanay mo.
Nanay niya.
May mga anak ka po?
Ay, ang anak ko ay yung isang nasa Maynila. Tapos ang nasa akin ay yun, saka yung isa.
Alin?
Dalawang nandito kong anak.
May mga asawa na po?
Wala pa.
Wala pa.
Ito oh, isa. Itong isa.
Oh, yan ang ano mo. Nag-aaral pa po sila?
Hindi na po nag-aaral yan.
Bakit po?
Walang ugali ito ay.
Ba't di na nag-aaral? Ayaw na? Ah,
Yung isa kong nag-aaral, bunso.
Bunso.
Ano, Tia? Ano?
Anong grade po?
Grade 1. Ah, grade 2.
Babae, lalaki?
Lalaki.
Mga lalaki po ang anak mo? Wala pa po nakakatulong pa po sa iyo?
Magkinig ka lang kung ano.
Wala pa nakakatulong mga anak mo?
Ano, Tia?
Yung anak mo sa Manila po, anong trabaho?
Nag-ano po yun, nag-ano lang po ng mga hayop na nagtuturok ng mga aso.
Nagtuturok? Hindi ka lang po nabibigyan. Nakita ko kasi ikaw kanina. Kasi gusto kitang, ano, sabi ko, gusto kong punta at i-vlog nga. Pero gusto po may vlog. Yun. At malay mo, meron sa'yo maawang tumulong sa mga kuwan ninyo, may mag-sponsor sa pagtulong sa mga paninda ninyo. O di, siyempre, makakarating sa inyo yan. Kaya, sabi ko titingnan ko ang sitwasyon ng buhay. Nakita ko nga kasi, pakipangkipang ka na doon, dito nga kuwan mo eh. Sabi ko, payat na payat. Kamusta po yung kita niyo pang araw-araw? Kamusta man po yung kita niyo pang araw-araw?
Ayos naman ho sa pagtitinda ko po.
Malaki man po yung kikita.
Eh, minsan ho, pag matumal ay nasa 200 lang po ang kinikita ko.
Kinikita.
Bili lang ho namin ng bigas, ulam.
Nakakasapat man po yun. Nagkasapat-sapat na siguro. Hindi man kayo nagbibili ng tubig?
Nabili rin kami ng mineral.
Nabili pala kayo ng tubig. Mga ulam-ulam. Nakakasapat pala sa inyo yung 200.
Opo.
O pinagkakasya lang?
Pinagkakasya ko lang.
Ano yung baga, meron siya makakita o makakuha na tumulong. Kaya sabi ko, nakita ko yung pagtitinda mo. Kaya hindi ko lang kanina video yung pagtitinda mo kasi. Kaya gusto ko kanina, ano, nasa trabaho na kasi ako kanina.
Ako nagtinda ko kanina ay maaga.
Oo. Malay mo baga po ano, gusto mong meron sa'yo tumulong. Gusto po ninyo. Pwede man po kayo manawagan na ano, maging kayong tulong kung ano yung gusto nyong tulong, panawagan ninyo sa harap ng camera.
Sabi mo, may dagit.
Huwag ka maiya, sige. Tuloy mo lang po yung kwan mo. Sabihin mo yung gusto mong kwan. Manawagan ka lang na yung mga ano, mga busilak na puso na gusto sa'yong tumulong, ay matulungan ka.
Sige po, nanay.
Nahiya ako.
Huwag kang mahiya. Yung pagtitinda kan po yan ay isang kon lang po yan. Huwag ka pong mahiya sa ganitong ano, katulad nito. Malay mo ba isa sa kasama bigyan ng benepisyo ng Kalinga po, di makaangat-angat din po kayo ng kwan. Marami po natulong sa mga ano na taga ibang bansa. Kaya po, manawagan ko po, nanay. Ay, yung mga gusto lang ninyo na tulong.
Tulungan ng, at ako po ay nagsusulo na, wala po akong naghahanap buhay. Sana ay kahit konting tulong lang.
Ano po mga tulong, mga gusto niyo mga may tutulong? Yung mga may tutulong sa inyo na gusto mo.
Tulungan po ako ng pambili namin ng pagkain.
Pagkain. O, ano pa po?
Saka yung pang-araw-araw namin ng
Si.
araw-araw niya sa pagkain at sana ay guminawa ang aming buhay.
Ah, dahil ikaw na lang po, ano po, ano?
Ako po ay nagsusulo na sa aking katayuan.
Hindi. Yung mga pag ano mo lang po, yung pagtitinda-tinda lang na yun.
Oo.
Yan, nakita kita lang kanina kasi nagtitinda. Kanina o kahapon, nung paminta. Sabi ko sa aming mga ano, hindi makakabuhay ng pamilya, ng mga anak, mga ano, hindi makakabuhay sa amin. Ay talaga ang kailangan kikitain talaga ay kailangan hindi mababasa na ng 300, 400.
Eh, yung kinikita ko po ay kulang po sa amin yun ay. Pambili lang ng isang kilong bigas, saka makabili man ako ng isda, di wala nang matitira.
Mm. Napapagkasya niyo po isang kilong bigas niya sa maghapon.
Oo, ang nasaing ho namin ay dalawang litsi. Sa maghapon ay isang kilo.
O, dalawang litsi, ay tatlong bis na kain ng tao.
Hmm.
O, di kulang.
Dalawa-dalawang litsi lang.
O, di, ibig sabihin tanghalian, magahan lang.
Oo, kinabukasan, wala na.
Gabihan, wala na. Ay, yan talagang buhay talaga ngayon. Anong kakanuman sa gabihan o magahan?
Ha?
Sa magahan o tanghalian, ano? Ayun sa gabihan, kung anong kinakain naman ninyo.
Nagsasaing ho ako ng ano, yung ikakasya lang sa amin.
Hmm.
Halimbawa ay matry isang litsit kalahati ang sinasaing namin.
Sabi na budget.
Oo.
Isang kilo. Kailangan pala ang budget niyo sa araw-araw, isang kilo at kalahati. Ay, ang presyo ngayon ng bigas ay 55 na.
Magkano na ang 53, 55.
Hmm. Yan ang pagkakasya niyo. Oh.
Tagal lang ano, sino nag-aayos-ayos ng bahay niyo?
Ito, yan, pinaayos ko lang sa aking mga pamangkin ho yan. Nung bumagyo po, naalsan po kami ng bubong.
Ang dingding lang ninyo ang medyo kanano, sawali at sira-sira ko na.
Sawali ho. Sira na eh. Ano na doon, butas-butas na doon sa ano, sa likod.
Ilan po ang anak niyo?
Tatlo ho yan.
Tatlo.
Dalawa ang nasa akin.
Dadalawa. Ay, kakaunti naman pala, no? Medyo, kuan. Pwede maikot ang bahay mo.
Sige po.
Yan. Ikutin natin at para makita ng viewers ang sitwasyon ng buhay niyo. Yan, mga kalingap, mga viewers ko. Ito ang bahay nila. Medyo talagang pinagtipid-tipid na kawayan. Oh. Ayan. <clears throat> May pa din sila dito. May kulong-kulong na wala man nakakulong. Kalapati. Oh, na yan, oh. Oh. Ayan, may dingding na yero, tagni-tagni. Oh. Mga kalingap. Grabe rin talaga ang paghihirap nila. At minsan pag nakita ko po ito, mapakita ko pa rin po sa inyo yung kanilang pagtitinda. Oh, butas-butas na rin. Tagni-tagni ang kanilang bahay. Isa po itong balo o single mother na itinataguyod ang kanyang anak na hinto na nga po yung kanyang isang anak. Yan.
Sige. Huwag na kayo kumain ng kanin, mangga na lang.
Mangga na lang. Ito po yung nanay mo. Pangilan po nanay na anak ito?
Ha?
Pangilan mo pong anak?
Sige na.
Po. Pangilan pong anak?
Kung pang ilan daw.
Ha?
Kung pang ilan.
Kung panganay po o ano.
Kung pang ilan daw kami.
Ay, pang ilan?
Oo, kung ako nga'y pang-apat sa magkakapatid.
Pang-apat siya.
Pang-apat po. Ilan taon ka na po, nanay?
Ay, ano, 10.
10,000?
10 taon.
80 na po yan, kuya.
10 kata, anak ko, 10.
<laughs> Anak mo po. Medyo ka na po si nanay, malayo na po ang...
May mga asawa na.
May asawa ka pa po, nanay?
Ha?
May asawa ka pa po?
Balo na rin.
Wala na.
Balo na rin. Talaga
Balo na.
Yan ang kanyang bahay, oh.
puro balo.
Sira na rin.
Yan.
Sira na. Ay, kung may asawa, di naayos na yan.
Hindi ang bahay ni nanay. Oh, talagang sira-sira na rin po.
Iuupa ko pa yan.
Oh, bahay ni Lola.
Iuupa.
Ayan. Wala ka pong ating ano, kapatid na may kaya o
Wala man ho kaming kaya ng kapatid ko. Puro mahirap din.
Lahat ay mahirap.
lahat pala nanay mahirap.
Nasaan po nanay yung mga anak mo? Yung mga ibang anak?
Ay, malayo. May sa Maynila.
May mga asawa na anak niya.
May mga asawa na.
May asawa na.
Oo. Lahat na may asawa.
Ano man nanay ang mga pinagkakabuhay-buhay mo?
Ha?
Ano yung pagkabuhay-buhay mo?
Ay di, ano, pinag-sustenta naman ko ng mga anak ko.
Mami, nagbibigyan-bigyan ka pa.
Pinagabigyan ako.
Buti may nagbibigay sa iyo.
At wala naman akong trabaho. Pinagabigyan ako. Na pinagsusunod. Ang kapisan ko dito yung may asawa, may anak. Yan, anak yan, dalaga niya.
Anak din po. Pero meron kang anak pong nakakaangat-angat din po.
Oo. Oo.
Pero hindi na isasayos yung bahay.
Nga, yung isang, yung pamilya niyan, kasama ko dito sa bahay.
Ba't di po nanay na ipapayos yung bahay mo? Meron ka mang anak na ano?
Hindi, inintay niya yung senior niya.
O ito,
Ah, inihintay po yung senior mo.
inintay ko, tayo paayos ko nga itong kusina.
Papayos mo yung kusina mo.
At wala naman akong asawa, sino magagawa niyan?
Yan. Yan.
Iuupa ko.
Yung pa mo. Ah, ikaw mo pala, marami pa, ano, 10 kayo magkapatid.
Hmm.
Parehas wala rin. Wala rin siyang ay tutulong.
Wala rin nag-ano sa akin na siyempre mahirap din.
Yan. Malay mo baga, mag-asenso yung mga kapatid mo, mabigyan ka rin. Bakit ganyan ang binti mo, ate?
Ah,
Nagkasakit ka?
nasa pula akong inanak ng ganito.
Sa pulyan,
Sa po ganyan ka payat?
sa pulyan, gayaan ang katawan niya.
Talagang payat talaga, payat talaga.
Payat.
Hindi ka nagtaba. Ayan.
Pero hindi naman siya nagkakasakit.
Hindi man ako masasakit.
Oo, maliit lang ang katawan niya.
Hindi ka masakit talagang ganyan lang talaga po.
Oo.
Nakita ko si nanay kasi naglalakad kasi doon sa ano eh.
Mahina lang ang katawan niya, pero hindi siya nagkakasakit.
Saan po kayo nakatira dito po?
Hindi. Sa Panganiban ako, Daet.
Ah, sa Panganiban. Hmm.
Nagagawa lang kami ng bahay ni Kuya Dani. Yan, si Kuya Dani. Yan ang nagkanta sa atin, nag-guide, nagturo sa inyo. At nakita ko nga kayo, tinanong-tanong ko kayo, yung paglalako ninyo, tinanong-tanong ko kayo kung saan ang bahay. Ay sinabi nga dito. Magkano man kinita mo kanina, ate?
Nakinikita ko lang po ay nasa 150 lang matumal ano.
Kanina? Di nagkulang.
Binili ko lang ho ng pagkain namin.
Kulang pa rin, ano?
Hmm.
Ayan.
Ng
Pero ate, bibigyan kita ng kaya ko lang.
Oo.
Ano? Kaya pag tiyaga mo lang, pag amuta-muta mo lang, at ako ay may nang ano, gusto ko lang ikaw tulungan.
Hmm.
Kaya ngayon ate, oh, pag amuta mo na ito.
Salamat po.
Ayan. May bili mo ng ilang kilong bigas, ay may chat, may dudugtong mo na rin ate.
Bigas. Hmm.
At talaga, sana ipanalangin mo rin sa inyo tumulong. At kahit wala na ako dito, makakaabot yan sa inyo. Makakarating po yan sa inyo.
At kami maraming magkasama, pwede kong pakanyan dito. At na ito dito si J. Murillo Vlog at saka si Kalinga Lydia. Yun ang nakadestino dito. Si Aljos sa Dait yun eh.
Nasa dahil ng 20.
Kaya sumasama lang yan si ano. Yan. Yan po mga kalingap, mapaalam na po tayo. At mapunta rin. O sige po nanay, mapaalam na po kami. Maraming salamat po sa pag-entertain. Yan. Sige po. At ano? Yan, tara. Yan, pag na lang po ninyo, nanay, pag-amot-amot lang po ninyo yan. Kaya mo nanay, pagdating na may swerte at may kuha na ano, biyaya sa akin, aabutin din po kayo sa kuwang ko. Para panday lang po ako. Kaso nakita ko siya na talagang nakakaawa yung paninda niya kasi kakarkaunti na eh, hindi makakarating sa, hindi makaabot sa pangkabuhayan po. Kaya maraming salamat po at pansamantala na po akong papaalam na at mapunta na po. Galing po yan kay ano na inuunti-unti ko kay Ate D. Roland. Magpasalamat ka lang po kay Ate D. Roland.
Salamat po. Ano ba pangalan niyo?
D. Roland.
Di Roland.
Yan. Yan ang nagkakanya sa akin ng mga pambigay-bigay sa kinakang ko. Yan. Maraming salamat po Ate D. Roland yun na ito po isa isang napili ko na bigyan. Yan. Yan, mauwi na rin po kami. Pagkatapos po ng trabaho, pumunta muna po tayo. Yan, scout po tayo. Maraming salamat po at pansamantala na po kami mapaalam na. Bye-bye na po.